Mga kaagimat, i-share ko lang tong personal kong collection, mga kaagimat. Hindi to semento, mga kaagimat. Natural ito na bato na dumidikit ang ibang mga bato. Tulad nito, mga kaagimat, oh, kita nyo. Isa siyang bato pero dumidikit yung ibang mga bato. Meron pa akong ibang bato na katulad niyan. Bato dumidikit sa ibang mga bato. Naging isang buo silang bato. So, ito is very unique na uri ng minerals. Pinagsama niya at meron pang isang fossils na suso. Okay. Nung nakuha ko tong bato na to, mga kayo, para siyang dumudugo. Meron kasing isang katulad nito, ito buo, pero meron ding isang small parts. Yung biniak ko, may parang mga dugo sa kanyang, katulad nito, para kulay mga dugo. Pero liquid yun, mga kagimat. Liquid siya. Maganda to sa pampaswerte, mga kagimat. Hanap buhay, kung meron kang negosyo, ilagay mo lang dyan. Ilagay mo sa iyong tindahan, negosyo. Yung iba hindi naniniwala, mga kagimat, sa mga ganito. Sa naniniwala lang. Shinare ko lang sa inyo para kung sakali makakuha kayo, magamit nyo. Yung mga intsik, mga feng shui, mga kagimat, pampaswerte, yun ang mga gusto nila. Yun, meron silang maraming pampaswerte. At sabayan mo din ang mga diskarte, hindi yung wala kang gagawin. Maghintay ka lang ng swerte, hindi yan pwede. Hindi ka, walang swerte darating sa buhay mo kung maghintay ka lang. Siyempre, kailangan mo ding dumiskarte, maghanap buhay, at meron ka din ganito. Malakas ito, mga kaagimat. Pag meron ka dito tapos sabayan mo ng hanap buhay, mas maganda. Sa style ko, mga kaagimat, mausukan ko ng insenso. Yung ibang mga antingeros ayaw nila kasi yung gabay mawawala. Sa akin, mas okay pa na walang gabay kasi yung ibang gabay na aalis ay yung mga masama. Masasaktan sila sa insenso. Kasi kung meron kang gabay na masama, eh, yun maging negatibo ka, madali magalit, selos, o iba pa. Yung true prayer, mga kagimat, mabuting gabay ang darating sa iyo. Meron kasi ako mga dasal para sa mga ganito, mga gamit mo. Kung wala kang ganyan, mahirap na kung masamang espiritu ang sasanib sa mga gamit mo, mag-take advantage sila sa iyo. Hindi yan mabuti. Kailangan doon tayo sa Diyos maghingi ng tulong at hindi sa mga masamang espiritu.
Tingnan natin, mga kagimat. Hanggang dito lang yung butas niya, oh. Sa loob, mga kagimat, naging bato na siya. Pero meron pang butas. Kita nyo, mga kagimat. Lapit tayo sa ano. Hanggang dyan lang yung butas niya. Hanggang dyan lang yung butas, mga kagimat. Wala nang butas sa loob kasi kinain na siya ng mga bato. Yung minerals ng bato na to, pumasok na sa loob. Parang simento, mga kagimat. Ito siya. Ito yung itsura niya, mga kagimat. So, mga kagimat, sa mundo ng hiwaga at kababalaghan, ako ang iyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.